Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na pinag-uusapan ngayon ang isang viral na larawan na umano'y patunay ng pagkikita ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo at ng kanyang ama na si Mark Andrew Yulo matapos ang Philippine Sportswriters Association o P S A Awards Night noong January twenty-seven. Sa isang Facebook post na ibinahagi ng netizen na si Gerald Fajardo, makikita ang side view ni Carlos habang nasa loob ng isang sasakyan. Samantala, sa bintana naman ng kotse ay makikita ang figure ni Mark Andrew, na tila kumakaway pa. Bagamat hindi malinaw kung nag-usap ba ng personal ang mag-ama o bumaba si Carlos mula sa sasakyan, maraming netizens ang nagsasabi na posibleng ito ay senyales ng pagkakaayos ng kanilang pamilya. Napansin din ng mga netizens ang isang kamay na may nail art sa larawan, na hinalang kay Chloe San Jose, ang partner ni Carlos, na kilala ring may issue noon kay Mark Andrew. May ilan ding nagsasabi na maaaring ang larawan ay kuha sa paghahatid nina Carlos at Chloe sa nakababatang kapatid nitong si Carl Eldrew Yulo, na kapwa niya ginawaran ng special citation sa P S A Awards Night. Nagkaroon ng online sagutan sina Mark Andrew at Chloe kamakailan, kaugnay sa relasyon ni Carlos sa kanyang inang si Angelica Yulo. Kaya naman, maraming netizens ang nag-aabang kung ito nga ba ang unang hakbang sa muling pagkakabuo ng kanilang pamilya. Ano sa tingin mo? Reunion na nga ba ito, o simpleng saglitang pagkikita lang? Abangan ang magiging pahayag nina Carlos at Mark Andrew sa isyong ito. Tandang pananong kuwit tuldok.